Ito lang ang sisiguraduhin ko sa'yo. Never ever kang papalpak sa paggawa ng leche flan kapag ganito ang ginawa mo. No steam at hindi ka na din gagamit pa ng sandamakmak na itlog para lang makagawa ng ganito ka-perfect na leche flan. Kaya kung isa ka sa mga paborito ang leche flan, baka magustuhan mo din itong ituturo ko sa iyo. Bali dito guys, magkakaramelize lang muna tayo ng asukal sa ating molder. Maglalagay lang ako dyan ng two and a half tablespoon ng white sugar. Tutunawin lang natin ang asukal dito sa apoy hanggang sa matunaw na lahat ito. Make sure na hinaan lang natin ang apoy para hindi masunog at maging mapait itong caramelized sugar natin. Once matunaw na natin ang asukal dito, ay iset aside muna natin ito. Proceed naman tayo sa paggawa ng leche flan mixture. Bali dito guys, gagamit tayo ng limang pirasong Fudgee Bar. Yes guys, gagamit tayo ng Fudgee Bar dito para mas sumarap ang magagawa nating leche flan. Bali custard flavor po ang ginamit nating Fudgee Bar dito. Tanggalin lang muna natin yung mga parchment paper na nakadikit dito sa ating Fudgee Bar. Matapos ay dudurugin naman natin itong mga Fudgee Bar hanggang sa wala nang malalaking chunks ng Fudgee Bar ang makita dito. Gumamit nga din po pala ako dyan ng plastic gloves sa pagdurog nito. Pero pwede naman pong walang gloves. Make sure nyo lang po na nagsabon at naghugas kayong maigi ng kamay. Matapos natin yung madurog, ay maglalagay naman tayo ng isang lata ng creme densada. Ito po yung pinaghalong cream at condensed milk sa isang lata. Mas mainam itong gamitin para hindi na tayo bumili pa ng dalawang magkahiwalay na produkto. Halu-haluin lang muna natin yan at isusunod ko na dyan ang dalawang pirasong medium size ng itlog. Sabi ko nga po kanina, hindi na tayo gagamit pa ng sandamakmak na itlog para lang makagawa ng perfect na leche flan. Dalawang itlog lang po ay sapat na. Halu-haluin lang muna natin ito hanggang sa humalo ng maiging nilagay nating itlog. At para naman maging balanse ang lasa ng ating leche flan, ay maglalagay naman ako dyan ng kaunting-kaunti lamang na asin. And last na ilalagay ko dyan ay itong one tablespoon ng vanilla extract. Mix-mix lang natin ito thoroughly hanggang sa magsama-sama na lahat ng ingredients natin dito. Dito naman sa isang pan ay maglalagay lang tayo ng two cups lang po ng tubig. At hahaluan ko lang po yan ng one tablespoon ng gulaman powder. Mas magiging firm at mas magiging perfect ang leche flan natin kung gagamitan natin ito ng konting gulaman powder. Bali yellow gulaman powder po ang ginamit natin dyan para mas lumabas ang kulay nitong leche flan natin. Nakaset nga po pala ang apoy natin dito sa medium heat at hihintayin lamang natin itong kumulo. Kapag kumulo na yan, ilalagay na natin dyan yung Fudgee Bar mixture na ginawa natin kanina. Pagkalagay ng Fudgee Bar mixture, ay iset na natin ang apoy natin sa low heat na lamang po. Halu-haluin natin ito hanggang sa magsama na totally ang gulaman mixture at ang Fudgee Bar mixture. Kung nakaabot ka sa part ng video natin ito, it means na interested ka sa niluluto natin. Kung sakali pong magugustuhan mo itong leche flan recipe natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na super perfect leche flan. Maraming salamat po! After ng seven minutes sa pagluluto natin dito, ay lumapot na ng bahagya ang leche flan mixture natin. Kapag ganyan na po ang consistency niyan, ay maaari na po natin yang hanguin.
Isalin lang natin ito sa molder na prepare natin kanina. Bagsak-bagsak din po natin para maintact ang mixture natin dito. Palamigin lang natin itong leche flan ng two to three hours bago natin ito ilagay sa chiller ng at least one hour. And kapag nag-set na at lumamig na ang leche flan, ay pwede na natin yung i-unmold sa ating mga molders. And there you have it guys, ready to serve na ang walang palpak at walang kahirap-hirap na leche flan recipe natin. Itag mo na din ang mga friends and loved ones ninyo at subukan nyo na din gumawa nito. Maraming salamat lagi sa panonood! Bye!